Oh, yan yung apo kong parang, parang kailan lang. Ngayon, ayan na oh. Marunong na oh. Oh, sigaw-sigaw na oh. Oh, oh. Marunong nagtanggal ng saksakan ng electric fan. Oh, singka, kumanta. Ko, sana inubo na. <laughs> Oh, parang kailan lang oh. Seven months na ang bugoy namin oh. Marunong na magtanggal sa mga saksakan. Oh, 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 oh. Sige. Oh. Mm, saan ka? Sige nga. Mm.
Tatayo yan, matatayo yan.
Mm. Tatayo pa oh. Sige nga kung kaya. <laughs> Madulas yung ano eh, medyas na eh. <laughs> Sige nga kung kaya. Oops, oops. Ayusin mo lang na hindi ka maano ha. Kay na ma. Oh, di ba? Ah. Hmm. Kalain mo ha, parang kailan lang. Ayan na oh, makulit na. Hmm. Tingin, bebe. <laughs> Oh, oh, oh. Oh, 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 wag kang tumayo. <laughs> Hindi madulas yung media. Oh, mahayang. <laughs> Oh. <laughs> Oh, ang bilis ba? <laughs>
Laway ng dibdib, oh.
Oh, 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 wag mo kainin, wag mo kainin, wag mo kainin. Wag, wag kainin, wag kainin, wag kainin, dirty yan, wag, wag. Oh. Sige na. Parang kailan lang bugoy namin, no? Marunong na umupo, marunong na mangulit. Marunong na mananggal ng ano, ng <laughs> ng saksakan ng electric fan, oh. Oh, inupuan na naman. Mm, mm. Ang bilis pa naman kumilos, parang rabbit. <laughs> Sinong rabbit, bebe? Ha? Sinong rabbit? Oh, tingnan mo. Tingnan mo pinagagawa. Mm, mm, mm. Ano yan? Anong gagawin mo? Gagawin mo yung ano? Kurente? Ha? Oh, gusto niya saksak siguro niya, oh. <laughs> Oh, balik mo doon sa saksakan, dali. Balik mo doon sa saksakan, dali. Bibi. Rizen, dali. Balik mo doon sa saksakan, wag mo kainin, ha? Oh, wag, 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 madumi. Wag, wag. Hmm? Ah, oo, oh, oh, wag kang tumalon, ha?
Para kang kiti-kiti, di ka mahimuyo. <laughs> Ha? Para kang kiti-kiti, di mahimuyo, oh. Hello. Hello, baby. Uh, ay, wag, wag, wag kainin, wag. Wag. Wag kainin, ha. Oh. Wag kainin. Oh, oh, wag kainin. Ah. Ah. Ops, wag kainin. Wag. Ah, wag. <laughs> Na, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Dahil na, bye-bye na.